Mga kasambahay, in celebration po ng Elderly Awareness Week, which is October one to seven, we are paying more attention to the elderlies dahil madami na pong mga diseases and ailments na uh, maaari po nilang makuha such as arthritis, memory loss, hypertension, and many other conditions.
Yes, uh, depression is uh, quite common, no, when you grow older, lalo na sa mga seventies, eighties, and ninety years old and above. Ang nagiging sanhi nito ay marami, kadalasan uh, dahil sa kanilang pangungulila, ano, marami kasi sa kanilang mga kas- kaidaran na nauna na, no? At wala na rin silang kausap madalas, wala rin silang kausap na sa bahay, naiiwan sila mag-isa. Uh, isa pang dahilan ay biological, talagang may mga chemical uh, imbalances sa brain, no, na that the, puts the elderly at risk for having a depression. Ang nagiging problema, hindi ito hinahanap ng doktor or kaya ang pamilya mismo, ang tingin nila normal sa pagtatanda na maging tahimik na lang at malungkutin, pero ito hindi normal. So dito, we try to diagnose them early kasi po, meron naman po mga gamot. Meron mga gamot that corrects the imbalances in the brain, ng mga neurochemicals na tinatawag katulad ng serotonin. At meron din naman pong paraan na psychosocial uh, intervention na pwedeng ma-uplift ang mood ng isang matandang may depression. Rayuma, kung tawagin natin sa Tagalog, ito ay uh, sakit ng mga joints. Again, it, this is a degenerative uh, ailment na meron namang lunas. Uh, it's very, very common. It's one of the most common complaint, no? Pain ng mga matatanda sa tuhod, sa balakang, sa balikat. So, another uh, problem is yung osteoporosis. So, magkaiba po yun. Hindi sila magkaparehas. Yung osteoporosis ay sakit ng, uh, sa ating buto. No? Nagiging marupok ang buto natin habang tayo ay nakatatanda at tumatanda. Ito po ay nadadiagnose at nabibigyan din naman po ng lunas. No? Meron po tayong gamot na ibinibigay at tamang suplemento like vitamin uh, D with calcium. These are degenerative diseases that could be uh, halted. No? Pwede siyang ihinto o pwede pa rin ma-reverse. No?
One option, mga kasambahay, to make sure that our elderlies are well taken care of is to bring them to a home health care facilities katulad po ng ganito. Dito po, ang mga doctors and nurses are twenty-four seven sa pangangalaga po sa kanila.
Ang main advantage dito ay yung uh, twenty-four over seven care ng nag-training, no, sa pangangalaga ng pangangalaga ng elderly na may mga impairments and disabilities. Okay? And twenty-four over seven, hindi kagaya kung kunwari ang relying only on the family member, eh, kailangan nilang lumabas, kailangan nilang pumasok, sino, naiiwan minsan yung elderly. Pero dito, we are easing the caregiver burden from the family by bringing them here. Actually, hindi naman namin, we're not taking care, taking over the love and the care of the family. We can never do that. Madalas ang coordination and communication with the family regarding their progress, regarding their wishes, regarding our activities. Ganon. For everything that we do, we ask their consent. Uh, but yung um, burden, burden of care na yung pag-iisip ng mga gamot, pagbibili, pagbibili ng gamot, pag-isip ng gagawin, no, kami na yon. Ay, na iis na yan sa family members.
Isang napakagandang development sa ating batas ay ang pagkapasa ng Expanded Senior Citizens Act dahil ipinag-uutos nito ang mandatory PhilHealth coverage para sa mga senior citizens, mas maraming discounts sa mga medical procedures at gamot at iba pang mga health services. Nagpapakita lamang na naiintindihan ng ating pamahalaan na dapat bigyan ng lalong atensyon ang mga kasambahay natin na may edad na.
Dito po sa aming hospital, uh, pag uh, kayo po ay naipasok or na-admit, uh, kung kayo seventy years old, automatic po yon, pinapatingnan po sa isang geriatric specialist. No? This is a hospital-wide uh, policy. Kasi ito po ay napatunayan na effective in terms of diagnosing yung mga hindi hinahanap usually sa mga pasyente, un- untreated or underdiagnosed diseases. Ito rin po ay uh, nakakatulong sa pagpasorte ng stay sa hospital. Uh, we help in decision making kung ano ang dapat uunahin na i-diagnose or i-treat kasi hindi naman pwedeng sabay-sabay gamutin ang lahat ng sakit ng matatanda sapagkat marami rin po silang sakit. Hindi lang isa, dalawa, tatlo, minsan lima o anim na sakit ang meron ng matatanda. So we try to uh, identify, prioritize the problem. At isa pong uh, malaking tulong ay yung pagre-review namin ng medisina. Uh, it is a common uh, Practice that yung mga matatanda maraming iniinom na gamot. Dahil sa marami silang mga sakit, natural marami rin silang mga gamot. Kadalasan sampu or more, ten or more ang mga medicines nila. So we review them, tinitingnan namin kung may mga drug-to-drug interaction. Kasi unang-unang problema yan sa matanda, polypharmacy ang tawag, or the drug-to-drug interaction. Yung mga gamot na iniinom nila, may mga interaction yan. Bawat gamot sa pagkain nila, sa kanilang mga iniinom. So kailangan pong i-review ito at para maiwasan yung mga, mga problema na related sa mga gamot.
Okay mga kasambahay, bukas naman po'y pag-aaralan natin ang isa sa mga kontrobersyal na sakit ng ating mga elderlies, ang Alzheimer's disease. So please stay tuned.